Maraming tao ang nagsasabing malungkot sila, lalo na kung may pinagdadaanan. Ngunit ang depresyon, higit pa ito sa simpleng kalungkutan. Ito ay isang seryosong sakit na nakaapekto sa ating pag-iisip, nararamdaman, at pagkilos. Hindi biro ang depresyon. Hindi ito tanda ng kahinaan o kaya'y kagustuhang magpasikat lang. Ang depresyon ay hindi pansamantalang emosyon lamang. Ito ay isang kondisyon na maaring magtagos ng ilang linggo, buwan, o taon pa nga. Mahalagang maunawaan ang depresyon upang matulungan ang mga taong nakakaranas nito. Paano mo malalaman kung ikaw o ang iyong kakilala ay nakakaranas na ng depresyon? May mga sintomas na dapat bantayan. Una, madalas ba siyang malungkot o wala sa mood? Pangalawa, nawala na ba siya ng gana sa mga dating gawain na nagpapasaya sa kanya? Pangatlo, mayroon ba siyang problema sa pagtulog, laging pagod, o kaya naman ay labis na pagkain? Kung ang sagot sa mga tanong na ito ay oo, maaring senyales na ito ng depresyon. Maraming dahilan kung bakit nagkakaroon ng depresyon. Maaring dahil ito sa genes o history ng depresyon sa pamilya. Maari ring dulot ito ng mga karanasan sa buhay tulad ng trauma, pang-aabuso o pagkawala ng mahal sa buhay. Ang depresyon ay may epekto rin sa ating utak. Nagkakaroon ng chemical imbalance na nakaapekto sa ating mood, pag-iisip, at pagkilos. Ang magandang balita, may lunas ang depresyon. Kung sa tingin mo ay nakakaranas ka o ang iyong kakilala ng depresyon, huwag mag-atubiling humingi ng tulong. Magpatingin sa isang doktor o kaya naman ay sa isang psychiatrist. May mga gamot at therapy na napatunayang epektibo sa paggamot ng depresyon. Mahalaga rin ang suporta ng pamilya at mga kaibigan sa pagbangon mula sa depresyon. Ang pagmamahal at pang-unawa ay malaking tulong sa kanilang paggaling.